Yo mga Paps Idol, magandang hapon. Nandito ulit tayo sa Tambayan, no? Ayan si Seb, oh. Kakapit na, oh. Ito na ang Tambay Sisig mga Paps Idol. Dito tayo sa kanto ng Veterans. Yung ayan mga Paps Idol, flex ko lang pala. Oh. Nakabit na natin yung carrier ni Isuzu. Ayan, oh. Let's go. Ready ready na to Bicol. Ayan, oh. Oh, mamaya ulit mga Paps Idol. Tambay Sisig, let's go. Yo, bumili ako ng egg pie namin ni Seb, saka coffee ko twin brown. Magkape muna kami habang wala pang customer mga Paps Idol. Tamang kape muna at egg pie. Merienda muna. Tawid muna tayo mga Paps Idol. Yun. Veterans Gaming. Kaya ulit mga Paps Idol, let's go. Mga Paps Idol, seven forty-five na at nakakailang order na nga rin tayo. Nakaka, nakakasampung order na tayo mga Paps Idol. As of seven forty-five. Sana mapaubos ulit. Mamaya ulit. Let's go! Yo mga Paps Idol, kakatapos nga lang ng apat, isang grupo kumain sa atin. Apat na seventy-five ang in-order nila sa atin plus apat na extra rice. Alright, three sixty lahat mga Paps Idol. nine oh nine na ng gabi. Still kicking pa rin ang Tambay Sisig mga Paps Idol. Okay, let's go. Mamaya ulit. Update mga Paps Idol, nine thirty-nine na. Medyo umaambon at palakas na ng palakas. Tumutumal na rin ang mga tao dito sa Veterans. Kaya mga Paps Idol, magliligpit na kami bago paabutan ng malakas na ulan. Update na lang mamaya sa bahay mga Paps Idol. Let's go. At yun mga Paps Idol, dito na tayo sa kampo. Ayan, nandito na yung mga gamit natin. Naiakyat na natin. Si Seb. Yun nga, di tayo nakapaubos mga Paps Idol ngayon. Pero okay lang yan mga Paps Idol. Marami pang next time. Ganyan talaga sa negosyo. Minsan matumal, minsan mabenta. Diba? Natural lang yan. Go lang ng go, okay? Sige, bukas na lang ulit mga Paps Idol. Let's go. Bye-bye. Good night.
Tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara Sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe.